Freya, alam mo ba may recital ako? Punta kayo ha. Freya, hello. Uy, Kuya Andre, sali ka, laro tayo.
Sige, ano nilalaro niyo? Lo!
Ate Olivia, hindi ko makres, makati ulo ko. Baka may kuto ka.
Ayun, ang dami gumagapang oh!
Ah!
Hindi kayo dito, baka mahawa kayo yan. Ang dami niyang kuto, oh.
Oh no! Ay, mga pinsan! Ang kate! Wala akong kalaro. Aray, ang kate! Freya!
Pinsan ko yan! Wala niyang kalaro!
Ang hirap ng ganito. Kawawa ang bata na may kuto kasi iniiwasan siya ng mga kalaro niya. At syempre, bukod pa doon, eh kating-kati siya sa ulo niya dahil nga may mga kuto siya.
Ay, kawawa naman yung anak ko. Halika na, kutuhan kita at suyuran hanggang sa mawala yung kuto mo. Ah, ayun ay, kuto, kuto, kuto. Ay, shucks, nawala.
Alam mo ba na kahit ilang araw kayo magkutuhan dyan ay hindi mauubos ang kuto at lisa niyan? Huh? Oo, kasi dapat lahat ng kuto at yung itlog ay mapatay mo. At ang proven na tested ko dyan na pampatanggal ng kuto at lisa ay itong Licealiz. Alam mo ba, itong gamit ko nung dalaga ko, proven and tested ko na yan. Oo, nagkakuto ako noon. Oh! In just two weeks, itanggal ang kuto at lisa. Mm. Non-toxic shampoo ito, kaya safe to use even for one-year-old and above! Pwede rito gamitin ng mga one-year-old and below, pero kumonsulta muna kayo sa inyong pediatrician. Paano ito gamitin? Pasok! Hoy, wag kayo magulat! Alam ko may mga kuto kayo, pero huwag kayo mag-alala, may Licealiz ako, bibigyan ko kayo. Ito rin yung gamit ko ngayon pang maintenance para at least hindi ako dadapuan ng kuto. At pag may kuto naman, ito yung gamit ko nga kay Freya. Ito yung pwede nyo gamitin. For two weeks, itanggal ang kuto nyo dyan, matik. Mm, sige na.
Thank you.
Okay. Huwag layuan ang batang may kuto. Instead, use Licealiz for your kids para ma-prevent ang kuto. Use Licealiz twice a week for two weeks kung may kuto. At once a week naman regularly for prevention. Pag may healthy hair, may happy summer! Maraming salamat po. Stay safe and God bless. Bye!